Hello, celebration including like Day, ha? where thousands gather to enjoy Ayan festivities, live performances, a iconic peace tower, adds to the grandeur of the site, making it a must visit destination for tourists. And locals alike. Additionally, Parliament Hill offers guided tours that provide insights. One of the power of liquid, one of the toughest things. Hey! Any building oh, ayan, ayan, ayan. Any building sa baba kami, ayan. Ay, si Samantha. Samantha oh. Salamat. So, Hoy. Uy. Ah. ano? Eh. Ano? Sa likod namin 'to. Oh. Ay yung sa baba sa amin yan. May mga tanim dito. Yan yun. Mga rose. Ano ito yaso. Samanta. Uy. Punta. Oo. Oh. Oh. Ay si ano to? Yun know? o. <laughs> <laughs> Mukhang nagpagupit ka rin ah! Oh. Siyempre. <laughs> Oh, si Samantha oh. Samantha. Hmm. E, sa baba namin yan oh. may ano pa dyan No, oh. yan ito pala yung buho oh. ano parang cherry ito cherry to kaya lang mga hilo pa ayan o oh. ayan o oh. cherry yan ayan o oh. may mga bunga yan, o oh. bunga nya magiging ano yan itim yan pag nahinog yan, puno yan puno yan. ayo oh, ganda oh Oh. Ayun, oh, may usa Ayun, oh, may usa oh. May kasamang anak oh. oh ayan oh sa oh o, oh oh live yan oh hmm oh. Mm. Oh. Mm. Yan oh yan kita ko oh ayan oh naglalakad sila ayan oh yung ayan oh. lana na, hey! <tall> cho <tall> <tall> itu palai roso ni hmm. roso dia hmm. orang tadi dah minta tolong sini hmm. yang sini dan sini to pechai apa ah,

Hello. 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 The stunning architecture of the buildings, ha? the iconic Peace Tower, adds to the grandeur of the site, making it a must visit destination for tourists and locals alike. Additionally, Parliament Hill offers guided tours that provide insights 对。Right. So, ano, linis na. Yan, yeah. kuha ni nila, ano, nga Roxanne. Ê, phụ trang Gà gồ Còn xe xe ta Any building oh, yan, yan, yan. Any building sa baba kami. Ayan. Ay si Samantha. Oh. Manda! So, sumanta. Uy. Uy. Psst. Ano? Yan, yeah, ano, ano. Sa likod namin to sa baba sa amin yan may mga tanim dito yan eh mga rose ano ito yung aso samanta uy samanta oh. ay si ano daw yun o mukha pagupit ka rin ah oh. Oh, siya Samantha, oh. Hmm. Samantha! So, hmm. no. Eh, sa baba namin, yan, oh. No. May ano pa dyan, oh, yan. Hmm. Ito pala yung buho, ano, parang cherry. Ito, cherry to, kaya lang mga hilo pa. Ayan, oh, no. ayan, oh, no. cherry yan. Ayan, oh, no. may bunga, ayan, oh. No. Bunga niya. magiging ano yan itim yan pag nahinog yan, puno yan puno yan. ay oh ang ganda oh, oh. Ayo, oh. may usa. Ayun, oh. may usa, oh. May kasamang anak, oh. Oh, yan oh, usa oh, yung takbo. Oh, ayan oh, oh, live yan oh. Hmm, ayan oh. Hmm. O, sa, o. Hmm, usa yan oh. Hmm, kita ko ayan oh, ayan naglalakad sila. Ayan oh, yung lucky, oh. wala na Psh! Hey! O talaga itu palai rosok. Hmm. Hmm. minta Sini. sini hmm. yang sini. Sili. pecai selamat